Kawawa na pala ang mansyon natin, parang hindi na nakakatikim ng linis. Ngayong hapon nagkakagulo ang pack members natin. Paano ba naman kasi si Mother nagpapalinis dito sa mansyon? Ipinataas rin nga niya itong nabili niya noon pa na hindi naman talaga magamit-gamit at maikabit. Gusto niya nga daw kasi dito yan sa may second floor kaya binuhat nga yan ng ating mga kuyas papunta dito. Balik kasi dapat yan na talaga yung parang pinakamagiging lababo dito sa second floor. Tapos ang cute niya kasi may lagayan pa nga siya dyan sa ilalim. Habang naglinis nga dyan si Mother, nakita niya naman bigla itong electric fan ng ating pack members dito sa second floor. Diyos ko, ang electric fan to parang hindi na makahinga sa sobrang dami ng balahibo na nasa kanya. Yes guys, mga balahibo kasi yan na natrap dyan. Tapos syempre gabok na rin kaya color brown talaga siya. Diyos ko, paano kaya nangyari to? Eh madalas naman nagulinis itong ating mga kuyas ng mga electric fans ng pack members natin. Pinalinis na nga muna yan ni Mother, tapos sa kanya nga ibinalik ulit dito sa second floor. Tapos minop-mop na rin nga niya muna yung paglalagyan nitong electric fan para sure nga na malinis na rin talaga. Nung time na to nga takang-taka ang pack members natin, sabi siguro nila bakit kaya itong babaeng to kung kailan natutulog kami saka nagpapakana ng paglilinis. Dito naman sa labas, ang naglilinis naman dito ay sina Ate Sofia at si Kuya Jomar.
Yes.
Yes guys, ganyan nga si Ate Sofia after niya sa OJT kapag may time siya, minimake sure niya na nakakatulong rin talaga siya dito sa mansyon. Tapos sila nga ni Kuya Jomar nyo ngayon naglilinis dito sa may tambayan. Ayan, parang dinideep clean rin nga nila, pati mga ila-ilalim tapos lahat ng mga gamit.
Habang
Habang busy sila dyan, si Mother naman naghugas-hugas nga muna dito kasi bumili nga siya ng 2 galon jar. Actually parang 3 nga yata yung nabili niya. Tapos ayan, mga galon siya na color white para aesthetic. Meron rin nga siya dyan mga containers guys. Tapos yan yung pwedeng paglagyan ng mga dog food. Para nga daw may dala siyang dog food kapag umaalis siya at makapagpakain rin siya ng mga doggies kung saan siya pumunta. Gusto kasi ni Mother talaga na palagi siyang may dalang dog food sa sasakyan niya para makapagbigay siya kung may makasalubong man siya mga doggies sa daan. Anyways, after niya maglinis dyan, kinabukasan naman na ito ng umaga, nagpalabas na nga ng pack members natin. For the hyper naman ng pack members natin at mukhang maganda rin naman ang tulog nila magdamag. Nangungulit-ngulit pa nga sila kay Mother dito since nandito nga sa loob si Mother dahil nga ino-unbox niya itong isang parcel na dumating. Excited na rin nga kasi talaga si Mother para dito dahil ito nga ay para sa pack members natin. Ang tagal na kasi talaga niya naghahanap ng lagay ng dog food na safe na safe talaga sa mga guyam at finally nakakita na nga siya. Kaya nga ngayon dumating na agad-agad talaga niyang dinaya dito sa kabila at binuksan. Tapos syempre tinanggal na rin yung mga tape at pinadala na rin nga doon sa mansyon. Hinintay niya nga lang din ng time na to na makapasok yung pack members natin bago nga niya umpisahan na linisin itong mga to. Dahil nga dog food ng pack members yung ilalagay natin dito, may make sure talaga ni Mother na malinis na malinis siya. Kinuskos niya talaga ng maigi lahat ng parts at hindi niya talaga yan tinipid sa sabon guys. Bawat barrel nga na ganyan or bawat mini drum na ganyan,